September 8, araw ng Linggo, nang isara sa trapiko ang Kennon Road. Ito'y sa pagguho sa parte ng Camp 2 sa Barangay Twin Peaks 2, Babienguet. Matapos ang higit isang linggo, plano muli itong buksan para sa mga motorista. Ito'y sa pagtatayo ng DPWH ng pansamantalang tulay.
Uray no magna ti four-wheel nga babassit nga light vehicle, ngem kunana, kasi nag-vibrate yung bato, hindi nagba-vibrate yung bato kasi steady. Kahit na alisin natin yan, pagdadaan ang sasakyan, ag-vibrate, amangan ketdi no, the worst ketdi nga matinnag. Kunana met idi Thursday. So, daytoy ti kayatko nga explain met no ania ti nagtungtungan mi ken ni RD. Ket ti proposal ni RD, gagawa tayo ng temporary pagnaan kano. Ket kuna pay met ni Apo Boss nga contractor nga isut' aramiden tayo within 2 to 3 weeks, barbarang malukatan, mai-open tayo.
Isa rin kasi ito sa naging plano sa kakatapos lamang na public consultation dahil sa pagsasara ng kalsada, hindi lang ang mga residente ang apektado, kundi pati na rin ang mga negosyong nasa lugar. Ayon sa ilang residente sa lugar, nakitaan na nila ng senyales ng pagguho ang parte ng nasabing kalsada noon pa.
Adda ba ti due date na daytoy tapno malpas koma? Ta no naaramid siguro idi summer within time nga kua ket haan koma nga nangyari dayta. Isu nga ta idi ngumatngato, maragsakan kami ta malmalpas. Ngem it came nga tarba. Ania, haan tayo met ketdi nga agpinabasol ngem adda ti diay kuna tayo nga, di ba, DPWH, sir, ma'am, nga adda diay due date di project. Ti damagmi lang, apay nga nabayag nga maaramid dayta ket haan met siguro nga dagiti materyales ket magapu ti abroad or magapu ti China.
Depensa naman ng project engineer sa ginagawang slope protection sa lugar.
Tinutukan met piman ni director and imbagana nga i-reassess ta kasta garud, we have to consider diay seepage nga rumrumuar idiay design ti structure. So, anusan tayo, ta kasta met nga kua, nga kailangan mi manen nga i-redesign.
Jay contractor nag-stop waiting ta mai-redesign jay structure nga maisimpa. So talaga nga haan nga ituloy diay ta dayta ngarud adda ti unforeseen nga situation. So talaga nga jay kua, naka-standby jay contractor tapno mauray tayo jay baro nga design ti structure nga maisimpa.
Ngayong araw, isang closed-door meeting ang isinagawa kasama ang mga nagmamay-ari ng lupaing paglalagyan ng alternatibong ruta. Ito'y para maplantsa na ang gagawing plano para mabuksang muli ito sa trapiko.
For the meantime, aramiden da pay, kuna ken ni Apo Boss Contractor, aramiden da nga umuna jay rerouting. Ket ti isasuggest kon ta instead, Apo Engineer Apostol, nga Bailey Bridge, apay no aramiden tayo nga isunto met lang nga adda ti napangirirutan tayo pay ti pagnaan, ti permanent nga kasla diay Kamsis nga rangtayen nga vehicular bridge nga kung kasdiay koma ti aramiden tayon. Ta no Bailey Bridge manen, madamdama nabaliwan manen, sabali manen to nga pondo, sabali to nga taktak. Isu nga I am just suggesting no mabalin koma, engineer, nga daytoy ti pagtutungtongan tayo idiay DP, basta la adda pondo, aramiden tayo nga vehicular. I am appealing, the LGUs are appealing to the DP no kasdiay koma ti maaramid. Ania?
Pangako naman ng alkalde na bubuksan agad sa trapiko ang alternatibong ruta kapag natapos na ito at masimulan na rin ang paggawa sa pansamantalang tulay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.